Magandang tanghali po mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito na naman ang magsing-irog. Ito po, putahe ng ina mo ni Lakay. Ayan. Ginataang tambakol po. Ah, may kasamang sigarilyas. Ayan, ang aming tanghalian ngayon. Ayan, kasalukuyang kumakain na yung aking irog. Ayan, oh. Ayan, oh. Kaluluto lang po yan, kapapatay-patay lang. Ayan, talaga naman. Ayan. Ayan, ayan.
Ayan, parang mag-irog, kakain na rin ako. Ah, parang ako'y malulugi eh.
Ayan, ayan. So, ayan lang po. Muli, magandang tanghali at naway pagpalain tayo ng... Ayan, yung aking irog talaga naman. Ayan, yan lang po ang gawain ng magsingirog, ha. Paluto-luto lang pag may time. Ayan. Ginataang tambakol. Ayan talaga naman. So, halina't tikman ng mga luto inilakay sa putahe ng ina mo. Ayan. Bye-bye!